Good guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video, Honda Wave one two five. Ay bibigyan ko ng ideya kung paano mag full wave ng kanyang stator coil. So siyempre guys, ang motor ni Bossing ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Ito ay humihina, kaya nagsuggest si Bossing na ipa full wave ang kanyang motor. Na rin na meron siya M D L at saka loud horn, kaya humihina ang kanyang battery. So kapag mga ganitong design ng mga Honda Wave one two five guys, na two thousand five model, ay magkaiba po ang design ng kanyang stator. Kaya baklasin na natin para makita nyo ang design ng kanyang stator.
Okay.
So ngayon, nakabaklas na ang kanyang stator guys. So alam nyo ba guys, ang kanyang stator ay dalawa lang ang wire na lumalabas sa kanyang stator coil. So check natin mamaya guys ha. Yan po ang aking nakita sa kanyang stator coil. So yan, kulay green at saka puti lang ang lumalabas na wire sa kanyang stator coil. Wala kayong makitang kulay yellow. Hindi katulad ng X R E one two five ay, ay may, meron kayong makitang yellow, green at saka puti. Yun ay ang kanyang charging, lighting at saka ground. So ngayon, ang design naman ng Honda Wave one two five guys ay dalawang wire lang ang makita nyo, kundi ground at saka lighting. Ibig sabihin, ang starting winding ng ating stator coil guys ay nagsisimula sa ground at ang kanyang running winding naman ay nagtatapos sa kulay puti. Yun po ang design ng kanyang stator.
Okay.
So baka may magtanong kung saan nanggagaling ang kanyang ilaw, bakit naka-engine drive operated. Siyempre guys, ang kanyang ilaw ay nanggagaling mismo sa kanyang regulator.
Sila.
Doon na lumalabas ang supply nanggagaling sa kanyang headlight. So Lods, Paps, Idol, paano ito yung full wave?
Uh, ground connected silang duha.
Siyempre guys, tuturuan ko kayo kung anong dapat nyong gawin para makonvert natin ng full wave ang kanyang stator. So check muna natin ang kanyang linya. So siyempre, ang kanyang lighting at saka ground is meron siyang continuity guys. So kapag magkaroon ng zero reading yan, ibig sabihin may connection ang ating green at saka puti na wire. So yan, chinek muna natin guys. Yan, chinek ko guys, yan po ay ground. Diyan nakakonect ang starting winding ng ating uh, stator coil. Yang kulay na puti na yan guys, na parang plate. So yan, tinanggal ko. Yan po ay ground connection ng ating stator coil.
Ito pre.
So para maklaro natin guys at maliwanagan natin kung saan natin puputulin ang ating uh, wire na uh, starting winding, yung pang lighting natin guys, ay ipakita ko sa inyo guys. So yan, natanggal na natin. So yung makikita nyo parang plate na yan guys. Yan po ay ground. Dalawang wire yan po ang lumalabas sa plate na yan, yung sinikwat ko. Sikwatin nyo lang siya guys kasi nakalock lang yan, parang nakapin. So kapag matanggal nyo na siya, may dalawang wire yan kulay green.
Okay.
Yung isang wire na yan, yan po ay papunta sa ating pulser. Ang isa namang wire na kulay green ay papunta sa socket ng ating stator. So ngayon, i-check natin yung continuity niya guys, since natanggal natin yung kanyang ground.
Hmm.
So ang merong continuity niyan, yan dalawang rod na yan guys, meron siyang continuity.
So wala na siya connection.
Pero yung sa ground is wala na kasi natanggal na natin siya. So wala na yung reading yan guys, wala na siyang continuity.
So kani mas klaro na green diya.
So ang gawin natin ay putulin natin yung isang ground na papunta sa kanyang socket ng kanyang stator guys. So yan ang gagawin natin na uh, starting winding, na yung sa lighting natin.
Kani gawas diya ground. Kani green ito nga wire, green na to na siya.
Yan ang magiging lighting natin guys.
Green nga wire ay.
So yung isang ground naman, nakatabi niya is huwag niyo putulin kasi yan po ang ground ng ating pickup coil. So yan pinutol ko ng ground, dan, dyan tayo maglalagay ng linya na galing sa kanyang stator, which is gagawin nating starting winding na kulay yellow. Gets nyo ba guys?
Okay.
Kasi wala tayong paraan para makakuha tayo ng linya palabas sa kanyang stator coil, kundi yung green na ground na yan, yung katabi ng kulay puti.
Hmm. Tara di.
So putulin natin yan guys kasi dyan natin itatap yung magiging starting winding natin.
Sa pick up coil na.
Huwag yung sa pulser ha, yung katabing green na yan. So kapag maputol na natin yan, bakante na yung wire papasok sa ating ground. Huwag nyo na yung galawin. Ang galawin lang natin at itap yung linya palabas sa ating socket.
Kani pre ato na siya.
So ngayon guys, dalawa makita natin na wire. Yung wire na yan, yung magnetic wire na yan, saka yung katabi niya na magnetic wire.
Wala ah. Ala oh na.
So yung part na yan na malapit sa kanyang uh, ground, yung uh, sinikwat natin.
Taas ko kamay pre.
So yan ang ating puputulin ng magnetic wire. At dyan natin itatap sa pinutol nating wire palabas sa kanyang socket.
Dili na pa rin ta pre.
So yan po ang magiging starting winding natin na kulay yellow, connect sa ating regulator.
Success na pre.
Ganun lang po kadali guys.
Amazing!
So putulin natin yung magnetic wire na yan. Yung hinawakan ko, wag yung isa guys ha, yung katabi niya. Itong uh, part na katabi ng ground.
Kaya na pre, naputol na pre.
Kasi, kasi yan po ay malapit. Yung connection niya, yung sinikwat natin, meron siyang connection papasok sa ating starting winding. So since wala siyang connection guys, pinutol na natin siya. So yan po ang magiging starting winding natin.
Pre.
Yung magnetic wire na yan na pinutol ko. So sana nakita nyo guys kung saan ko siya pinutol, para magkaroon kayo ng ideya kung sakaling magpaplano kayong mag-D I Y sa inyong motorsiklo o mag-convert ng full wave.
Hmm, pre kanang gisumpay itong green.
So ngayon ang gawin natin is i-check muna natin ang continuity ng kanyang magnetic wire. So ang may continuity niyan guys, yung starting winding at saka yung running winding na white na wire. So yan po ang may reading. So nagkaroon na siya ng zero, zero continuity.
Ah, na si reading.
So yan, ibig sabihin sila na lang ang may connection.
So na si reading, di ba?
So yung sa ground natin is wala na siya guys kasi pinutol na natin ang ating magnetic wire. So para didikit ang ating magnetic wire sa ating uh, wire na i-connect.
Okay.
Papagapang tayo ng wire papunta sa wire na pinutol naman natin nasa ating harness, sa ating stator coil, is kailangan balatan natin siya at linisin. Kasi ihihinang natin siya guys. So once nag-hihinang uh, tayo ng magnetic wire, dapat is malinis yung dulo niya para kapit ang lead na uh, ihihinang natin sa ating stator coil. So yan, makapagapang na tayo ng linya guys.
Okay.
Medyo mataas-taas na yung linya na ipapagapang natin. So yan po ang magiging starting winding natin, which is connect natin sa ating regulator. Yung running winding natin na kulay puti is huwag na natin galawin guys. Nakastock na yan dyan. Yan lang po ang ating gawin para magiging line to line siya. Nung hindi na natin pa siya ginalaw is matatawag natin siyang line to ground. Kasi nga is naka-half wave pa siya. Nakakonect pa ang ating starting winding sa ground at ang kanyang running winding ay papunta sa ating regulator, which is yung kulay puti. So since natanggal na natin yung uh, starting winding natin na connect sa ground, ibig sabihin magiging line to line na siya. So wala na siyang ground connection. Kaya matatawag natin siyang full wave. Yung starting winding niya at saka yung running winding is wala na connection sa ground. Lahat pong connection na yan is papunta na sa ating regulator. Yan po ang ibig sabihin ng full wave. Sana na-gets, sana na-gets nyo guys ang ibig kong sabihin kung bakit tinatawag na siyang full wave.
Okay.
Kasi is wala na siyang ground connection. Naka-full na ang kanyang charging papunta sa ating regulator. Yun. So pagapang natin yan guys, yung kinonect natin na wire papunta sa ating ground na pinutol, which is yung access natin papunta sa ating regulator, palabas sa ating stator coil. So yun lang, no? At least dagdag kaalaman naman guys kung nakaplano kayo mag-D I Y at naghanap kayo kung paano i-full wave ang stator coil ng Honda Wave one two five na green at saka white lang makita nyo na connection papunta sa ating socket sa ating stator coil. So yun lang. Siyempre huwag nyo kalimutan mag-like at subscribe. Sa tingin nyo yung video itong ginawa ito is malaking tulong sa pag-D I Y at pagresolba sa problema ng inyong motor kung ikaw ay planong mag-convert ng full wave. Kung ikaw ay ngayon nagawin sa Facebook page, paki-like at paki-follow na rin. Maraming maraming salamat. So putulin na natin yung wire na yan guys kasi yan lang po ang uh, kahaba na i-connect natin sa pinutol na uh, green na wire. Yung katabi ng ating pulser na wire guys, yung green. So maya maya siyempre check natin gamit ang ating multi-tester guys kung nagiging effective ang ating pagputol ng ating magnetic wire, kung wala na ba siyang ground connection. Di katulad ng una na mayroong ground connection, nagkaroon siya ng zero continuity kasi nga is half wave pa ang ating uh, regulator. So kapag mga half wave guys, una talaga niya palatan uh, makita is dapat uh, maliit ang kanyang regulator, at the same time engine drive ang ating headlight, at the same time is naka line to ground connection pa ang ating stator coil.
Pero kapag ang ating motor ay naka full wave na, which is ang ating stator is magiging line to line, wala na siyang ground connection, buo ng kanyang charging papunta sa ating five pins na regulator. So which is battery operated na po ang lahat. Pati headlight, saka lahat po, pati uh, mga accessories. Wala na po na siyang engine drive. Hindi na po naka-depende ang ating ilaw sa makina. So lahat po ay battery operated at saka naka full wave na rin ang ating regulator. Naka-fast charging na rin siya guys. So yan, tapos na ating pag-convert ng full wave at na-connect na rin natin ang ating uh, starting winding sa pinutol natin wire. Ibalik na natin yung ground na sinikwat natin guys, para back to normal lang ang stator coil. So check muna natin ang ating connection guys. Yung green at saka kulay puti sa ating socket, yun na lang dalawa ang may connection. Kasi yung green na yan, dyan natin tinap yung starting winding natin na which is connect natin sa yellow na regulator.
Di ba? Nasa reading, di ba?
So yung dalawa na lang may reading, tapos yung sa ground is wala na siya guys.
So, kung diri ta, kaning green nga wire diri, wala siya reading, di ba?
Yung tinuro-turo ko. Yan, may, may reading yan kanina kasi naka-line to ground pa siya.
Wala siya reading.
Ngayon wala na siya, di ba guys?
Wala siya reading.
You know. Ibig sabihin, full wave na po ang ating stator coil.
Wala siya reading.
Yung may connect reading niya kanina, yan po ay may connection sa ating uh, stator coil, yung magnetic wire na yan.
Oo, kaya may connection. Kung lagi kani siya, wala na siya, putol naman ni siya. Putol. So, ang reading ani niya, kani lang duha.
So yung sa ground na ang wala. So ibig sabihin is line to line na po ang ating stator coil, which is ready na siya para i-convert ang ating regulator sa pagka full wave.
Oh, so wala na siya ground connection. Di ba? So, ang kaning connected niya, kani lang pulser.
Ganun lang po ang paraan kung paano natin i-convert ng full wave ang ating stator coil sa mga Honda Wave one two five, which is kulay puti at green lang ang wire makita natin guys. Unlike sa X R M one two five na mayroong yellow, puti at saka green. Yan po pagkakaiba ng dalawa guys. So ibalik na natin ang ating bolt na mga, na mga tinanggal, yung apat na bolt guys.
Oh, pilita.
Sipitan natin yan para hindi kakalas. Delikado kakalas yan kasi masira ang ating magnetic wire. Matatamaan sa magneto guys. So check muna natin, double check lang natin guys. Silang dalawa lang may reading. Tapos sa ground is wala na sila. Wala nang continuity. So yan, wala nang ka-reading reading guys. Yun, full wave na siya. Success ang ating pag full wave guys. Yun, wala na siyang ground connection. Yun lang guys, no, sa araw nito, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Siyempre, see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.